Guys, ayan. Dito yan sa Malabon. Palagi na lang baha. Laging baha dito guys. Yan ang putik pa. Ang putik pa ng tubig. Nakakaalipong na to. Yan, dito to sa harapan ng Probex Private School. Napakahirap dito. Baha ang ang tubig eh ano na, itim. Hindi makaahon ng Malabon <laughs> guys. Baha na naman. Mahaba-haba to guys mula Arco. Mula Arco. Baha ang kalsada. Ayan o. Mapasok ng tricycle. Yan guys, papunta tayo sa Divisoria. Dito tayo sa Sangandaan.
Quince. Dal- treinta y dalawa. Pahingi pang dalawang piso.
Yan, medyo maulan ang panahon.
Tama ba? Ah, hindi. Sobra pa. Sobra, sobra pa tres. No.
Traffic.
Na, nabablangko yun sa utak ko sa mata.
Nasa red light pa tayo, nasa red light.
Eto.
Yan, largo na. Nasa green na tayo.
Eto. Nane! Tara, tara, meron pa.
Traffic. Ikot-ikot tayo guys. Yan, maraming mabibili oh. Ah. Yan, sa Divisoria. Yan, mga damit. Mga costume. Ikot tayo, hanap tayo ng costume guys. Gown. Simple lang. Yan. Dami oh. Ang cute ng costume. Yan, ikot muna kami. Yan. Yan, dito kami. Hanap kami ng gown. Yan, ang cute.
Sigurado mo maganda yung binili ko.
Oo nga, di ba Tita Joy, elegante?
Ayan. Ang cute oh.
Cute.
Ah, mga, mga pang ano, mga gusto nyo magpakasal, ang daming damit dito. Mga gown.
Doon, doon tayo sa dulo.
<laughs> Toto to guys, oh, toto. Ayan.
Atuto. Atuto.
Toto pala yan. Yan, ikot muna tayo ulit. Yan na. Ang ganda. Yan, ang daming gown dito guys. Oh. Ang ganda. Ang ganda.
Yung pink mo. Meron ka pa niyan, pink?
Ikot sa Divisoria. one six eight. Ang daming sapatos guys. Oh. Oh.
Parang di, ano na yan, may puto ate. May, may puto, sandwich. Opo.
Ikot-ikot, ang daming sapatos, ang daming paninda dito guys. Mura lang dito. Ikot-ikot. Ang daming mabibili dito sa Divisoria pag marami kang pera guys. Ayan. Ayan. Papamain. Ikot dito sa mall ngayon guys. Malamig. Yan, ikot-ikot lang muna. Ang daming paninda guys. Magsawa ka. Pera lang ang kulang dito. Ayan. Kunti pa lang kasi tao ngayon guys kasi ano pa lang, ah, October, pag November guys, nako, napakaraming tao dito. At ikot muna kami. Ngayon guys, ito naman tayo sa mga lobo guys, dahil tayo lang gagawa ng lobo. Ito ang mga lobo guys, oh. Yan. Maraming kulay ng lobo guys. Ayan. Yan po yung mga, yan. Dito ka mag-order. Yan oh. Okay. Yan. Dito lang to sa Divisoria guys. Dito talaga bilihan ng mga lobo na kailangan sa pang birthday.
I want lato.
Ayan, may lato-lato guys oh. <laughs> Buhay pa rin yung lato-lato. Ayan, buhay pa rin yung lato-lato. Ang daming laruan dito guys. Ayan. Iba't iba't klaseng laruan. Ayan. Puro laruan.
Eh, ah, dito sa mall. Sa mall po, eight. Uh, eight, nine. Eight lang. Eight lang.
Dami.
Thank you po, ma'am, sir.
Tara na. Puro laruan. Yan, daming laruan guys. Yan, dito pa rin kami. Nag-ikot-ikot. Gabi na. Yan. Oh. Damitan sa yan. Ikot pa rin kami ng ikot. So, ayan guys, ito po yung gown na nabili ko guys para sa aking Junakis guys. Ayan po yung gown niya guys. Simple lang po. Ayan po. Yan yung nabili ko sa Divisoria guys. Ayan po yung gown niya guys. At saka ito po yung kanyang mumura lang to guys, sandals. Yan, ito po yung nabili ko sa Divisoria. Kahit umulan, baha, kailangan po kasing bilhin. Kasi yun lang po yung araw na wala po siyang pasok. At saka ito guys, loot bag. Halagang sixty pieces lang to guys, unicorn. Kasi mahilig talaga yung anak ko sa unicorn. Ayan po. Yan po yung lagay ng mga candies. Tsaka ito guys. Yan, lobo. Yan, lobo kulay pink. Kasi kami lang po yung magde-design ng ano guys. Kami lang po yung gagawa ng decor ng balloons. At saka mayroon din po tayong ayan, birthday candle. Six pieces lang po yan guys. Ayan po yung mga kulay ng lobo. Yung nabili natin guys na white. At saka mayroong blue. At saka mayroon tayong purple. Yan lang muna yung inuna natin guys. Tapos mayroon tayong decor na happy birthday. Ayan po, unicorn din siya guys.
Ayan. Yan po ang ating binili sa Divisoria na kahit umulan, baha. Pumunta po tayo doon kasi doon kasi guys, marami po talagang pagpipilian. Ayan. Ito naman guys ay tali. Ayan yung paglagyan ng lobo. Ayan, itatali siya dyan. Ayan po. Tsaka ito yung ating electrical pump balloon. Ayan. Mura lang din ito guys. Binili ko lang din ito. Ayan, mura lang din siya. Pink din yung kanyang kulay guys. Ayaw mabuksan. Ayan po. Kulay pink. Ayan. So ayan guys, yun muna ang ating update. Ang aking pinamili sa Divisoria. Ayan, so thank you for watching guys. God bless you all. And don't forget, please subscribe to my YouTube channel, Elyn Yaws. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos. Thank you po. Bye!